Hi guys! Nandito kami ngayon sa malapit sa Miyasagori Station. Katatapos lang namin kumain. <laughs> Busog na busog ako. Wala na naman yung exercise ko. <laughs>
Huwag kang mag-live.
Wala na naman yung exercise ko. 2 kilos na naman ang dinagdag ko, guys. Kaya bukas, <laughs> magda-diet na naman ako. Sayang yung 3 kilos na binawas ko eh. Tingnan nyo yung mukha ko. Very oily. Very oily siya kasi puro karne ang kinain namin. Kumain kami sa buffet. Samgyeopsal buffet. 14,000. 14,000 isang tao. Ngayon, naglalakad kami. Kasama ko yung mga Pilipino dito na OFW. Papunta kami sa Noraebang. Noraebang ang tawag nila dito sa mga singing salon, singing room, sabi. Noraebang. We're going to check singing room here para sa ano namin, guys. Para sa Christmas program namin on December 30. <sighs> Busog na busog ako. <gasps> Ang laki na ng tiyan ko, guys. <laughs> Ayan, naglalakad kami. Lapit na kami sa singing room. We're going to check kung magkano ang isang, kasi dito per hour. Per hour ang bayad dito, guys. Usually, ang pinakamura is ano, 30,000 won. Tapos bibili ka ng drinks sa loob. Tingnan namin kung pwedeng magdala ng mga pagkain kasi para makabawas sa gastos namin. Aha. Ayan, naglalakad kami, guys. Nandito si Kulit. Say hi, baby. Say hi to them. Nandito si Kulit, guys. Dito kami naglalakad sa food alley. Maraming mga restaurants dito. Oh.
8 o'clock na in the evening. Sunday. Yan, nandito na kami sa Miyasaguri Station. Daesun Wang, come here, baby. Dito yung anak ko. <laughs> Late na siya. 8:30 na siya dapat
Dito nga.
8:30 ko na siya pinapatulog pero malilate na naman yata ang anak ko. Anyway, alas 9 naman kami nakarating sa bahay. Malapit lang naman dito, guys. Dito yung mga kasama ko. <laughs>
Si Pangulo. Diretso, diretso, diretso.
Nandito kami parang mga squad. Dito kami sa Miyasaguri Station. <laughs> Naginuman kami kanina. Kaya ano, they're very noisy. <laughs> Ayan. Naglalakad kami, guys. Dami ng mga sasakyan. Sunday kasi ngayon kaya maraming tao. Monday na naman bukas. Ay, busog na busog talaga ako. Lumubo na naman yung ano ko, yung 1 kilo na binawas ko kanina. <laughs> Okay lang.
This is once in a blue moon.
Ayan. Nasaan na kaya yung Noraebang? Ang dami namang, daming Noraebang dito pero hindi ko alam kung anong Noraebang ang pupuntahan nila dito. Kaya tingnan natin yung mga kasama natin, guys. Mga basura pa, oh. Sunday kasi ngayon. Picking up of garbage mamaya. Kaya ang daming mga basura, guys. <laughs> Oh, may mga restaurants dito, oh. Daming mga restaurants dito. Kasi malapit lang sa station area.
아, 재밌게 먹었다.
Hindi masyadong malamig ngayon. Kanina nung lumabas kami, nasa ano lang, 9 degrees Celsius. Oh, may mga tao dito nag-uupuan. Nasa tabi lang sila, oh, ng kalsada.
Seafood restaurant. Laki na. Oh, laki ng ano. Laki ng isda. Ay, kailan kaya? Hanggang kailan kaya kami maglalakad, guys? Nababurp pa ako. Ayan, tignan yung mga buildings. Oh. Yan ang bus namin, guys, pauwi. <laughs> 120. Dami namang tugtugin dito. Wow. My music. I'm going to just cut off this one because of the copyright. Oh. Oh, ang ingay ng vehicle. Oh, shit. Oh, sorry. <laughs> Muntik na ako matapidak. Ayan, nandito na kami. Ah, ito pala ang sinasabi nila.
Yung pa rin.
Melody Cafe. Ayan, nandito na yun. Pasok tayo sa loob. Wow. Ang ganda dito. Parang special Noraebang. <laughs>
Ay, siya naman, hindi tayo bagay dito.
Baka naman mahal dito.
Tayo naghahagdan.
<laughs> Ayaw maglakad. Bakit anong floor ba, ate? Anong floor? Ah?
Ito, ano to? Alin dito?
Saan?
Dito?
Diyan, oh, basement 1 lang na.
Hoy, basement 1! Sa baba!
<laughs> Nasa basement lang pala.
Hoy, sa baba!
Yeah, basement! Wala na.
Oo, kuya, basement 1 tayo.
Nasa basement eh. Basement 1. Bakit tumaas sila? Hintayin natin sila, guys.
Dito na tayo dati, di ba?
Oo, ate. Kasi mahal yata dito, di ba? 80 dati. Oh, mahal pala.
Naiihi na ako.
Ako rin. <laughs> Naiihi na kami, guys.
Tara, dito sa, tara, tara sa basement 1. Dito tayo, yaman.
Yung mga kasama namin, nasa taas. Nagkamali yata sila ng ano, floor.
Ang alam nila second floor.
Basement 1, hindi.
Wow, ang ganda dito. Oh, kaya nga oh. Wow, nandito pala kami. Wow.
Tawagan mo si Manong Orlan, dito tayo.
Oo, ang ganda pala dito, guys. Tingnan natin. Oh.
One, ito pa rin yung dati.
Oh, ayan oh. Oh, parang VIP.
Oh, ay.
VIP oh. <laughs> Oh, hello ate. Kumusta ka? <laughs> Ayan.
Naglalaro ako.
<laughs> Para na siyang bata. <laughs> Ah? Ah? <laughs> Meron silang ano dito, Merry Christmas tree. <laughs> Nandyan yung CCTV, guys. Hinihintay namin yung mga kasama namin. Nasaan na kaya sila? <laughs> Di na sila bumaba. Dito pala yung Noraebang, guys. So, nandito kami sa lobby. Oh, <laughs> maingay ang Noraebang. Hintayin natin sila dito, guys. Napataas yatang pagpunta nila.
Hindi tumaas ng tumaas ang mga yun.
Oh, ayan.
Wala naman doon. Kaloko.
<laughs> Oh, sabi na eh. Nandyan na sila. <laughs> Basement 1.
Basement 1.
Sabi na basement 1 kanina eh. Tuloy na, tuloy-tuloy kayo pataas. Ayan. <laughs> They're coming. <laughs> Yan, na-video na kayo. <laughs> Sabi na basement 1 eh. <laughs> Ah. Ayan. Mag-runway model kayo dyan. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Mag-runway model kayo. <laughs> Naligaw. Hinihintay kayo eh. Ayan.
Pang isang oras tayo.
Hello. <laughs> Where did you go?
Dati na.
<laughs>
Kami, basement 1. Isang oras tayo.
Magkano, magkano na?
Hindi namin tinanong.
You ask, you ask.
Ano ba? Ay, pare, dyan lang eh. Diyan ka lang, tara. Oo nga eh. Kaya sabi ko nga lang.
Para ano kung babalik ko sa inyo?
Uwi na kami, guys. Hindi kami nakapag-reserve kasi uwi na sila, guys. Hindi kami nakapag-reserve kasi mahal. Hanap kami ng iba.
Uy.
Mahal kasi dito, guys. 80,000 per hour. Uwi na sila.
Para ingat.
<laughs> Nasaan ang bahay nila?
Sa Changwidong, pero sa
Saan? Ay, Changwidong! Bye-bye! <laughs> See you again! Bye-bye, Samson! Uwi na kami, guys!